Hello, magandang araw sa inyong lahat, mga kababayan, lalo na sa mga negosyanteng Pinoy na gusto ma ibibintan yung yung mga ano niyo, mga bis, business at internet. Eh, nag-invite ako sa inyong lahat ng mga negosyanteng Pinoy na eh, ano po ninyo sa Tripleclicks yung mga mga business ninyo. Like for example, sa mga gamit ninyo na hindi na ginagamit o nakaano lang sa inyong bahay, pwede rin yun ibibenta ninyo sa Tripleclicks. Kailangan maging, maging, magiging e-commerce associate kayo at ibibenta niyo yung mga Triple, yung product, produkto ninyo sa Tripleclicks. Kasi po, yung Tripleclicks or e-commerce, uh, ma, nakaano, o, o, nakaano po ito sa S F I, yung S F I, yung put the marketing muscles of over one million S F I. S F I means strong future international affiliates. Lahat na, marami kasi international, maraming mga affiliate na nag, nagpo-promote sa inyong mga produkto, lalo na sa mga produkto ninyo na ginagawa ninyo, ha, handcraft, or na gusto ninyong ibibenta sa, sa internet. Tapos maraming mga affiliate all over the world na magpo-promote sa inyong mga produkto. Kung gusto ninyo, susubukan po ninyo mga negosyanteng Pinoy na gusto ninyong ibibenta sa internet, susubukan po ninyo itong site na e-commerce associate. Yan, ganito, madali lang po lang yan. Walang bayad po kung maging, maging member sa Tripleclicks or E C A, E-commerce Associate, Associate Program. Bali, sa, magsa-sign up lang po kayo dito. Ganito po, yung form po ito sa E C A. E C A means E-commerce Associate Program. Like for example, ito po, kung mag, hindi pa, hindi rin, kung hindi pa kayo member, ganito na lang po. Get started. Pray, magsa-sign up po kayo dito, mga mga kababayan. Ito po, madali lang po. Tapos, sign up. Tapos, i-ano po yun, yung country natin, Philippines. Tapos, sign up. Ganyan lang po. Tapos, kung may mga old things kayo, yung mga damit, yung mga ginagawa ninyo na, o, na mga kitchen, o kahit, kahit ano, basta lang hindi, hindi yung mga alak, ga, bawal kasi, kasi may mga ano din ito, Baw-, bawal rin.
Ganito lang. Tapos, pag naka-member na po kayo or nagsa-sign up na po kayo, ta, uh, ma, pwede na rin kayong mag-upload sa mga product, produkto ninyo na gusto ninyong ibibenta sa Parla Internet. Sa pa, kagaya din ito sa Amazon o eBay na yung mga products ninyo o mga old things na hindi ninyo na ginagamit, sayang lang din yun eh, yun, i, i, ibibigay o itatapon, ibibenta na lang na, ng ninyo sa Tripleclicks. Tripleclicks, kagaya ng Amazon, ganito, Tripleclicks, la, sisa, uh, la Tripleclicks, ganito lang po. Susubukan ninyo po mga kababayan nandyan sa Pilipinas na mahilig na magnegosyo at mahilig gustong-gustong ibibenta sa internet, matutulungan kayo dito sa mga sa S F I. S F I yung mga maraming maraming affiliates na nagpro-, magpo-promote sa inyong mga produkto. Tapos kung ganito po, i-, yan na, naka-registered na po kayo dito. Tapos find out more. Ito po kung, uh, how it works. Tapos i-upload ninyo yung mga produkto ninyo. Ganito. Uh, tapos kung for more information, ito lang po, frequently asked question. Madaming mga, daming question ito po na for more information kung paano talaga maging e-commerce associate sa Tripleclicks. Yung mga produkto ninyo na ibibenta ninyo, basta hindi lang kayo, hindi lang yung mga, kasi may mga bawal din na hindi ninyo pwede i, i, ibibenta sa Tripleclicks. Like for example, sa mga cigarettes o cigarette, uh, do, alcohol, uh, ang alak, hindi po yun pwede. Yung mga ano lang po, yung mga, like for example, yung mga old things ninyo, yung mga damit, mga sapatos na hindi ninyo na ginagamit, pwede rin yun, susubukan ninyo po ito, mga kababayan. Kasi ma matutulungan po rin kayo sa mga affiliates sa S F I. S F I is Strong Future International Marketing. Sikams, yan po. Tapos walang bayad po kung bilang magpa-member kayo. Ito, so babasahin lang po ninyo ito kasi kung babasahin ko ito, matagal rin. Like for example, kung paano ito, yung e-commerce associate program, Tripleclicks, yun. May mga, may mga, susubukan lang po ninyo, tapos sundin lang po ninyo kung anong mga rules and regulation sa, sa paano maging e-commerce associate program.
Try lang po ninyo kahit isang produkto o one to five products ninyo na ibibenta ninyo dito sa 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 e-commerce, sa, sa Tripleclicks, na maging e-commerce associate kayo. Ganito, babasahin lang po ninyo at, at yun lang po, madali lang. At kung ang pagkatapos, kung naka, ano na kayo, naka-upload na kayo ng mga produkto ninyo, hihintayin lang po ninyo yung ilang days, one to two business days na maaprubahan yung mga produkto ninyo. Kayo na rin po yung magano ng mga, yung anong tawag yun, yung yung price na gusto ninyo, magkano yung mga produkto ninyo. Tapos ano ba yun na uh, ganito, marami na kasing mga kababayan natin na Pinoy na mga negosyante dyan sa Pilipinas na nag, naging e-commerce associate na nagbibinta sa, ilang, sa kanila yung mga produkto nila sa Tripleclicks. At kayo namang hindi pa nag, naka-member dito, susubukan lang po ninyo ito at susubukan ninyo po ito. Tapos eh, yung may link ako di sa baba, i-ano po lang ninyo, i-click lang yung po ninyo, tapos magsa-sign up kayo dito bilang e-commerce associate. Sa mga negosyante lang po ito ng mga Pinoy na may, may gustong ibibenta sa internet. Matutulungan po kayo dito. Try lang po ninyo. Maraming maraming mag, magpupromote sa inyong mga produkto. Yan po, sige, eh, sa susunod na video ko po, susubukan ninyo. At the, don't forget to click my site, affiliate site sa baba. At try lang po ninyo. Nandito po ako kung gusto ninyong the, for more information, mag-comment lang po kayo dito. Sige, sa susunod, bye!